Good morning, good morning. Uwi na tayo sa ano? Uwi na tayo sa Cagayan. Kasi mga ano ako dito, five days yata. So ngayon titingnan muna, muna natin yung mga na-accomplish ko dito sa bukid na nagawa ko. Ito na ngayon ang nagawa ko. Ito ang mangga na nag-rekondisyon tayo ng kaunti. Kasi hindi maanuhan natin, oh. Yung mga mangga, oh, mga sira lahat. Yan, sira, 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 sira. Ngayon, nagkondisyon lang tayo ng ito. Tatlo lang muna ang pinakondisyon natin. Yan. Nilagyan na din natin ng pang, pang ano, pang, pang mature. Nilagyan natin ng ano, yung paklo. Yan. Yan ang tatlo muna ang nirekondisyon natin. Okay. Yan lang, may aso dun, may tumatahol dun, may tao dun. Mm, yun. Dito sa bukid, yan ang kuling-kuling namin. O ano, <laughs> narinig niyo? Yan. Yan lang dito sa bukid. Oh, may grab daw dumating. <laughs> Oh, papuntahin daw. <laughs> Okay. <laughs> Ito mangga, oh, mga sira. Hindi na natin matatapos kasi ano na, out of budget na tayo. Ito naman ang isang nililinis ko. Yan o, tingnan nyo, sirang-sira. Yan, kinukuha ko yung mga ano, yung mga damage. Yan o, mga damage, mga damage yan lahat. Buti na lang may mga dahon-dahon pa nga na, naiwan. Okay, yan. Galit ng ano, galit na yung ka ano sa grab. Ito naman ang ano ko. Ito naman ang bahay namin. Yan, itong mangga. Oh, itong mangga. Nangka ito. Nalilinis na. Tapos pinu-, nagpo-pruning na ako. Tapos, yan. Ito naman. Nagpruning na ako. Oh, yan. Ito. May natatapos naman tayo ito. Itong, itong payag namin nga nasisira. Ah, itong isa do. Yan. May lubi dito. Isa. Tapos, dalawang lubi. Yan. Nalilinis natin yan. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walong ano. Walong lubi ang nasisave natin. Yan. May mga nangka doon, may avocado doon, may mangga, may nangka dito doon. Basta kayo doon doon.
Okay. Ito, may avocado, nalilinis na. Ito ang nagawa ko dito. Tapos ito, yung ano, niready na natin. Baka umuulan. Ayan, may sandayong ng D I Y na sandayong ang ginagamit natin. Pag umuulan, automatic dito dito sa ano natin para maka-stock naman tayo ng tubig pang, pang spray. Okay. Okay. Yan, may natatapos din tayo. Konti. Itong naiwan namin, ang payag namin, naiwan namin. Yung seller, nandyan pa rin. Okay. Maraming kwan. Maraming salamat. Maka makatikim na tayo ng ulam doon sa ano, sa Cagayan. Dito hindi tayo nag <laughs> palagi na lang tayong bulad kasi walang ulam. Okay lang, okay lang. Ganyan talaga pag umpisa. Okay. Maraming salamat. Approve. Approve. <laughs> Okay, eto na. Siradong sirado na. Yan. It's baklay time. Baklay na tayo. Baklay na. Uwian na tayo. Uwian na tayo. Baklay time. Go die. Ay. Uy. Parang may bumubuto yung bag ko. Nasisira na siguro yun. Yan. Ito, baklay. Punta ako doon, no? Doon, doon. Yan, hindi pa makikita yung ano, yung payag ko doon. <laughs> Nagtatago pa rin. <laughs> Ah, ito. Ang lapok-lapok ng dalan. Sayang yung mga mangga na yun.
Ano, makapangawit ka na.
Ay, naku. Ito. Grabe, masukal, masukal nga dalan. Na ano ako? Nabalintuwag na. Sayang, hindi nyo nakita yung pagkabalintuwang ko. <laughs> Ah, ano ba to? Op. Ah. Ang danlog-danlog eh. Uh. Madanlog na daan. Ah. Uh, uh. Up, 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 up.
Itong daanan dito sa amin. Tabi-tabi po. Ito, puro, ano, puro masukal ang daan dito. Ang danlog-danlog pa. Diyan. Nadadanlog ako. Eh, okay. Oh. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Lapit na tayo sa ano, sa ilog. Grabe. Daming lamok. Up. Tabi-tabi po. Yan. Ito kasing daanan sa pupunta sa amin. Okay, tabi-tabi po. Oh, may ilog na. May tabi-tabi po. Ah, manghugas lang po. May, may kunting falls naman dito sa amin. Tingnan natin. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi po. Ayan. Okay. May falls naman tayo dito. Kunting falls. Tabi-tabi po. Ayan. Tabi po. Ayan. May falls naman tayo. Okay. Yan, malalim na din. Tabi-tabi po. Yan ang surrounding dito. Oh, nadadapa ako. Tingnan nyo. <laughs> Nadadapa ako. Yan. Walang hiyang tigidig na ito. Mag-ano muna ako doon sa ano, sa ilog. Maghimasa muna tayo sa ilog. Maghugas muna tayo.
Oh. Stop. Ah. Yan, buti na ngayon may tubig din. Dati wala yung tubig din yan. Okay. Sabi. Taninok. Ah. Malapit na tayo sa ano. Malayo pa tayo sa ano, karsada. Yan. Solution. Hingal na hingal si Mami. <laughs> Diyan sa taas, diyan ang Gold Dust. Gold Dust Park. Diyan, malapit lang sa amin dito ang Gold Dust. Yung mga tour spot diyan. Diyan sa itaas, makita nyo. Yan na kasi ang ano, Gold Dust. Hingal na hingal tayo dito. Buti na lang, nilinis nila ang daan, no? Yan, malayo pa rin tayo. Malayo pa.
Pahinga muna tayo. Kasi ang kapoy-kapoy. Tingnan mo yung kapaligiran dyan. Oh. Yan. Ang sa amin, hindi makikita yung sa amin. Isang bundok na lang ang tatawirin ko. Yan. Yung may poste na, oh. Narinig no, may ano na, may mga motor na na maglalabay. Punta na tayo rin. Lapit na tayo makabot. Yan sa may bundok. Ito na, nakabundok na tayo. Kita, oh, kita po ng mga lubi namin doon. Oh. <laughs> Yung lubi na nilinis ko kahapon doon, kitang kita pala ah.
Kita nimo?
Oh, yan oh. Kitang kita na.
Pami datong kawayan <laughs> digya sa Rocky. Ah, grabe.
Ito sa kanila, baliwala lang nag nagbabakle. Parang baliwala lang sa kanila. Sa amin ah, hingal na hingal na.
Kaya, di makayagdas.
Ito, naunahan na tayo. Wala na, kanina na kami dito. Naunahan na kami sa taga rito. <laughs> Tingnan nyo. Ano na sila? Parang seventy years old na yun. Kami ha. Ah. Yan, parang baliwala lang. May butas pa. Ako, tsinelas lang. Tapos ang hangak-hangak pa, ang kapoy-kapoy pa. Nasaan yung kasama ko? Naiwan na. <laughs> Ah, walang power sa kasamahan ko ah. You know. Yan ang kabundukan dito. Grabe ang baklay sa oras. <laughs> Yan ang paligid dito. Bukid na bukid.
Sabi mo, oo.
May saging doon. <laughs> Ah.
Kawaton na to.
<laughs> Kawatan saging sa unggoy. <laughs>
Di mo sa akin sabi ko
Ah. Yan. Ang abono. Butangan sa ukwan.
Uli sa migaya nang nili. Ha? Uli sa migaya. Oo.
Oh.
Balik raman.
Pauli sabi.
Pusan siguro.
Tagaod man nang singa na imong gi.
Oo.
Kuan.
Lagi.
Tulungan.
Mo lagi. Ato sa sila. Salamat kayo. Las, nakarating rin.
Dito kami maghihintay ng ano? Motor. Sasakyan papunta doon sa ano? Uh, at last. Diyan sa taas, yun, yun. Yan ang Goldust. Goldust Park. Ito. Dito kami maghintay. Uh, ang kapoy-kapoy. Super kapoy, pero approved din. Na, maghintay muna kami ng ano dito. Motorcycle. Okay. Ang sama ng aso nga nakatingin sa akin. Tingnan niyo. Ang sama. Ano ang klase yung aso na yan? Bigla namang, biglang sumulpot. Biglang sumulpot yung aso na yan. Ang mingaw-mingaw kasi dito eh. Saan kaya galing yan? Ang sama ng tingin. Oh, ano pa, ano pa sa daan? Bahala na kayo dyan. It's backlight time. Backlight lang kami. Walang kwan. Walang mga service dito. Magbabaklay na lang. Hinabol ako na ano, aso. Buti na lang huminto. <laughs> Saan kayo punta?
Gayan.
Gayan? O, sige, ano na. Nasaan yung ano, angkas ko? Nawala. Oh, nandun pala yung angkas ko. Naiwan. <laughs>